Humihirit ang manufacturers ng umento sa presyo ng mga pangunahing bilihin sa merkado dahil umano sa pagmahal ng mga gamit na raw materials at packaging. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Hindi na napupuno ang grocery basket ni Dina sa mahal kasi ng bilihin, matrikula at baon ng kanyang mga anak ang prioridad niya.
Kung ano na lang po talaga yung kailangan, yun na lang muna. Hindi na nga nag-i-stock eh. Paisa-isa na lang.
Yung?
Yung sardinas, kunya, sardinas, sabon.
Bakit na?
Ay wala po eh, kulang sa budget.
Nakaambang tumaas pa ang ilang pangunahing bilihin. Ayon sa Department of Trade and Industry, labing-apat na manufacturer ang humiling ng taas presyo sa kanilang mga produkto. Sapul ang apat na pung shelf-keeping units na may suggested retail price. Sampung sentimo hanggang pitong piso ang hirit na umento sa noodles, kape, sardinas, tubig at asin. May hiling na taas presyo rin sa ilang non-food items gaya ng sabong panligo at baterya na dulot ng pagmahal sa presyo ng raw materials at packaging.
Pakikiusapan natin na wag muna kasi ang gusto nating mangyari is kung pwede, no, oh, we will help, no, um, that is why we will have a meeting, no, sa manufacturers kasi gusto nating malaman kung paano ang gobyerno makatulong para mapababa, no, yung cost of production.
Samantala, mula forty-five hanggang forty-eight pesos, inaasahang bababa sa forty-three hanggang forty-four pesos ang per kilo ng well-milled rice ngayong anihan. Kaya sabi ng ilang grupo ng magsasaka, hindi na kailangan bawasan o alisin ang taripa ng imported rice na magpapabagsak lang umano sa kita ng magsasaka at pamahalaan.
Mag-umpisa na po yung ani ng palay, main harvest, i-announce mo zero tariff or ten percent. Ano ba yan? This is a death sentence. Then two, two more quick points, no? So yung, alam naman natin, bagsak sa presyo ng palay, and then the revenue, well, revenue losses to government, in estimate ni Raul dito, with a ten percent tariff, uh, if I remember correctly, Raul, the revenue loss is about twenty-eight billion.
Panawagan ng Bantay Bigas, mas maging abot kaya pa ang bigas.
Yung forty-one, forty-three ay talagang mataas pa yan sa malawak na bilang ng mga consumers. thirty-four to thirty-six sana yung panawagan. At magagawa yan kung talagang yung gobyerno na mismo ang mag-subsidize dun sa presyo ng bigas.
Clazel Pardilla para sa Bayan.